Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Na ano ang tatlong sign na nasasakal mo na ang isang babae sa inyong relasyon? Ang una mga kasawi ay hindi mo ito pinapayagan na kasama ang kanyang barkada. For example mga kasawi, ang iyong G F ay nagpaalam ito na, Han, pwede ba ako sumama sa aking mga barkada na makipag-jamming lang dyan sa labas? Or Han, pwede ba ako sumama sa kanilang mga rides? Okay lang ba? So yung mga ganun, kasi minsan kasi kailangan din ng mga girls na talagang pumunta sa gimmick na ganito kahit na mag-isa sila. Kumbaga, yung girls talk lang, yung usapang wala lang, may mema lang, may masabi lang sila na maikikwento sa kanilang mga barkada. So nagkakaroon sila ng unwind with friends na puro girls talk lang naman. Pero ikaw, dahil since na talagang mahigpit ka, hindi mo pinapayagan ang iyong jowa mga kasawi na sumama sa ibang barkada or barkada niya. Ayan yung ating una na sign. Pangalawa mga kasawi, hindi mo siya pinapalabas ng bahay. Alam nyo ba, may mga kalalakihan naman talaga na sobrang higpit. Ultimo sa paglabas ng kanilang mga G F ay hindi talaga ito pinapayagan. Kumbaga, wala siyang tiwala na lumabas ang kanyang girlfriend na sa labas lamang ito. Diba? May ganun talagang lalaki na iba-iba na kaagad yung kanilang motibo kapag ka nagpapaalam ang kanilang jowa na pwede bang lumabas? Ayan, pwede ba ako pumunta sa mall? Pero ang lalaki ay hindi ito pinapayagan na lumabas. Bagkus ang daming sasabihin na senaryo para naman hindi na lumabas ang isang babae sa kanilang tahanan. Ayan yung ating pangalawa na sign. Pangatlo mga kasawi, eto ang pinakamahigpit na sobra, hindi mo pinapayagan na mag-ayos ang iyong jowa. For example, ang babae dati ay makulerete ito. Tapos ngayon, syempre dahil nagjowa na siya, may lalaki talaga na hindi pinapayagan na nagpapaganda ito, naglalagay ng eyebrow, naglalagay ng lipstick, or kahit na ano pa na makeup sa kanyang mukha. In short, hindi niya pinapayagan na mag-ayos. Hinahayaan niya lang na nakatuwangwang ang isang babae. Talagang ayaw niya na mag-ayos ito ng kanyang mukha. Kasi may mga kalalakihan na ganun man na masyadong conservative or pakialamero sa pangangatawan ng kanyang jowa na ultimo kahit ano ay pinapansin. Hindi pwedeng gawin ito sa ngalan ng kanyang rules yun mga kasawi. May mga ganun kasing lalaki na talagang sobra silang higpit sa kanilang mga jowa. Ayan yung ating pangatlo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Pakinggan nyo to sa mga kalalakihan at sa mga kababaihan. Kapag once na meron naman talagang tinatawag na roles ang isang babae at isang lalaki, kapag nagkakaroon sila ng isang relasyon, normal yon. Pero dapat wag na wag niyong hihigpitan ang inyong mga jowa sa ganitong sitwasyon.
Payagan nyo yan. Kasi kapag once yan ay natingga, naburo, hindi niya na nagugustuhan ang paghihigpit nyo, baka mamaya ay kumalas yan sa inyo. Kasi may mga babae na kapag kamahal ka pa talaga is nakakaya mo pang kontrolin yung kanilang kagustuhan. Kaya sinusunod pa kayo. Pero kapag once na ito ay nagsasawa na dahil nahihigpit na sa'yo masyado, hindi mo siya pinapakawalan. Ayan, yung ending ay nabuburo na siya, naiinis na siya. Kumbaga, hindi niya na nagugustuhan yung mga ginagawa mong pagkahigpit sa kanya. Kaya yung ending ay nawawala na rin siya ng interest sa inyong relasyon kapag ganito yung sobrang higpit mo sa kanya, mga kasawi. Dapat yun ang wag na wag gawin masyado ng isang lalaki. Kailangan may tamang higpit, may tamang luwag lang. Yun lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.